Kaso ng rabies sa re-, uh, Region one nananatili sa lima. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Sa pagpapaigting ng programa ng pamahalaan laban kontra rabies, nananatili sa lima ang naitalang kaso ng Center for Health Development Region one ngayong taon. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Dagupan kay C H D one spokesperson Doctor Rheuel Bobis, dalawang kaso rito ay mula sa Pangasinan at tig-isa naman sa Dagupan City, La Union at Ilocos Sur. Sa kasamaang palad, lahat ng ito ay nasawi dahil ang iba ay hindi nakapagbabakuna at ang iba naman ay hindi ito nakumpleto. Nananatili naman sa isang daang porsyento ang fatality rate nito sa rehiyon. Patuloy naman ang pagsuyod ng otoridad sa mga bara-barangay upang makapagbigay serbisyo sa pagbabakuna ng mga alagang hayop. Patuloy naman ang paalala ng otoridad na maiging magpabakuna dahil ang mabuting balita ay one hundred percent preventable ang sakit na rabies. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.